Nung pagbukas natin, ayan, nakita natin yung kanyang shafting. So may problema na mga butingting yung shafting, ayan oh. Sunog na. Alright, so mapagpalang araw sa ating lahat. Welcome ulit sa ating channel, Cordovez Butingting. Sa lahat ng mga viewers na gustong matutong mag-D I Y o kaya naman gusto lang magkaroon ng idea tungkol sa mga electric fan, so ang channel na ito ay makakatulong sa inyo. Hindi lahat ay nagsishare ng libreng kaalaman, kaya pakishare na lang ang ating channel sa iba at ang mga video natin. Marami pong salamat. Ito ang ating gagawin mga butingting, Hanabishi stand fan. Ayan, tingnan natin kung ano naging problema niya mga butingting. Parang okay pa yung kanyang shafting. Bago natin ito kalasin, testing muna natin pala kung ano naging problema niya. So saksak natin. On. Number one. Hmm. Umaandar naman mga butingting. Number two, umaandar naman. So wala siyang naging problema. No? Umaandar oh. Patay. Ah, may kunting ano mga butingting yung kanyang shafting. Wala siyang alog. Pero mayroong clearance oh. Ayan oh. Mayroong clearance. So subukan natin idiin yung clearance niya pababa kung iikot ba. Ayan mga butingting oh. Hindi na siya umikot oh. Ayun, umikot. Para nag-stack up siya mga butingting. Ito lang, baka spacer lang mga butingting. Kailangan lang natin siguro lagyan ng spacer. Pag nakababa siyang ganyan, hindi siya agad mag-ikot. Ayan oh. Ay umikot oh. Tulak mo. Yun na. Umandar na siya. Pero kung nakaganito siguro, yan. Angat natin. Yan, umikot naman. So yun. So ang gawin lang natin dito, lilinisin lang natin yung loob, yung shafting, at maglagay tayo ng spacer. Okay?
Nung pagbukas natin, ayan, nakita natin yung kanyang shafting. So may problema na mga buting-ting yung shafting, ayan oh. Sunog na. Ayan. Yung dito mga buting-ting yung isa, okay pa. Yung dito ay sunog na. So titingnan natin kung magagawa pa natin tong paraan. Kung gaano siya kalalim. Ayan oh. Pero kung hindi naman siya malalim mga buting-ting, ayan oh, parang wala pa akong masrat na ano eh. Baka pwede pa nating linisin. Ito mga buting-ting, meron tayong liha, no? Lagyan natin ng langis. Tapos tanggalin natin tong mga buting-ting ito. Itong kabilang side lang naman. Ano, yung kabila okay. Yan, buo pa. So subukan natin dito sa liha na one thousand kung makuha natin yung itim na yan. Yan. Ganun yung mga buting-ting. Ganun lang. Kuti-kuti nyo lang. Kasi hindi pa naman siya malalim mga kabuting-ting. Mababaw pa. Tsaka napakaano pa niya. Pagka maramdaman mga buting-ting sa shafting, pag lumalim na, yun, hindi na pwede yun. Yung pag ganun mo, masrat mo na siya, malalim na yung tama niya. Yun, magpalit ka na ng shafting at saka yung bushing. Pero pag ganito na ano pa, pwede pa to. So, lagyan na lang natin ng langis para hindi siya masyadong maano. Pwede na ito mga buting-ting. Pwede na. Yan o. Hmm. Okay. So wala na. Yan mga buting-ting oh. Ibang klase yung aking langis, ayan oh. Malapot. Hindi basta-basta maano. Okay, so nilagyan natin ng langis na, no. Tsaka nalinis na rin natin. Ito mga kabutingting, pwede natin alisin to. Itong kanyang spacer. Ito, ano naman to, parang pampalamig lang dun sa winding. So yun mga kabutingting. Balik na natin, no. Yan. Tapos dito. Yan. Okay na. Yun. Ano mo din yan. Swabe na, oh. Ito mga butingting. Testing natin, no. Testing natin kung umubra dun sa ating ginawa na paglinis ng shafting.
Hmm. Ito mga kabutingting oh, pag pinigilan ko ha. Yan oh. Oh, tumitigil siya. Hmm. Tumitigil yan oh. So ibig sabihin nito, ano, tumitigil eh. Mahina na yung kanyang kapasitor din. Ayan oh. Kaya kong pigilan. Naka number three yan eh. Hmm. Hmm. So mahina ng kanyang kapasitor. So isa yung cause doon na hindi talaga siya ma-start agad. Ayan. So mahina na yung kanyang kapasitor. Ayan. So ngayon ang gagawin natin mga butingting, palitan natin tong kanyang kapasitor. Tingnan natin kung may mayroong magbabago. Okay? So ang kanyang kapasitor ay one point five microfarad. Dito two point zero. Ito one point five. So ito mga butingting, mahina itong kanyang kapasitor talaga. Kung may panghinang kayo, mas maganda hinangin nyo. Yan, ganun lang. Tapos gamit lang kayo ng shrinkable. Yan o. Shrinkable tube tawag nito mga butingting. Yan. Tapos, hmm, ganun lang. Okay na yung mga butingting. Basta yun ang tandaan nyo mga butingting. Pagka mag-test kayo ng kapasitor, huwag nyo na i-test ng tester. Subukan nyo lang hawakan dito. Pag yung kaya nyo pigilan yan, kaya nyo pigilan ha. Yung iba naman kasi yung pigilan mo ng tulo talaga. Ito yung maramdaman mo talaga na mahina na siya. Hindi katulad nung ano, ito mga butingting, tulad nito, bagong palit natin ng ano, kapasitor. Testing natin. Ngayon, testing natin. On natin. So number one lang tayo. Oh. Umandar na kagad oh. Tapos to hawakan ko mga butingting ha. Yan oh. Hindi halos ko mapigilan. Ayan oh. Hindi talaga siya mapipigilan halos. Oh, number one pa lang yan. Kayang talagang lumalaban yung ano. So yun yung, yun yung ibig kong sabihin mga butingting, na hindi mo na kailangan i-test natin yung kapasitor. Dito lang. Hawakan nyo lang to. Pag number two yan. Kung napansin nyo mga butingting, kanina, minsan tutulak natin. Tapos, saka pa lang siya iikot. Ngayon, hindi na kailangan. Yan oh. Oh.
So yun mga butingting, ibalik na natin yung kanyang ano, katawan. Ganun lang mga butingting. Ang problema niya ay kapasitor at saka yung shafting may kunting tama. So nagawa natin ng paraan yung shafting. Niliha lang natin ng one thousand, okay na. Tapos, uh, yun nga, yun nga yung tatandaan mga butingting. Pagka mahina yung kanyang ikot, kaya mong pigilan, kapasitor. Palitan mo na agad ng kapasitor yan. Okay. So yun nga mga butingting, testing natin. Number one. Yun. Lakas. Number one pala mga butingting. Number two. Grabe. Number three. Oh, grabe lakas. Woo. So yun lang mga butingting. Maraming salamat.